Mula pagkabata, hilig na ni Christine ang pagluluto. Sa mura nitong edad, kanya ng pangarap magkaroon ng sariling restaurant.
Kinukuha ko dun sa store kasi ang nanay ko noon, mayroon siyang sari-sari store. So, tinatago ko pa pag nagluluto ako noon ng parang gulaman na hinahaluan ng yung fruit cocktail and then may gula-gulaman din ng nanay ko. Iluluto ko, tapos pagpalpak, makikita ng nanay ko na nandoon parang naitapon or ano ganyan. So, napapagalitan ako noon.
Ang pangarap niyang ito naisakatuparan taong two thousand twenty-one. Matapos kasi ang anim na taon niyang pagtatrabaho sa ibang bansa, nang makauwi sa Pilipinas taong two thousand seventeen, unti-unti niyang inabot ito. Naging una niyang hakbang, paggawa ng crinkles.
Dinadala ng anak ko sa school niya. Sabi ko, hindi ka ba nahihiya na ano, magbebenta ka ng mga crinkles, mga ganyan. Sabi mo, bakit ako mahihiya? I-bake, gawa mo to. Social kaya ang baking. Yun ang lagi niyang sinasabi. Naka-Tupperware yun, dala-dala niya. Mami, ano, mayroon ka ng kita kasi nasa accountancy, ano na siya na. Mami, mayroon ka ng two hundred fifty pesos na kita dun sa ano mo, dun sa two dozen. You bake more pa para ano. So, dodoblehin ko yun.
Kasunod nito ay ang paggawa ng iba pang pastries gaya ng cakes. Ang kanyang mga kinita, kanyang inipon para maitayo ang The Dream Art Cafe sa South Drive, Baguio City na nagmistulang isang one-stop shop restaurant. Pasta, pizza, iba't ibang snacks, kape at kung ano-ano pa ang alok nito sa kanyang coffee shop. Idagdag pa ang ambience at ang kaliwa't kanang mga artworks. Para kay Christine, ang The Dream Art Cafe ang simbolo ng kanyang pagpupursigi sa buhay. Kaya't kahit minsay hirap, hindi niya naisipang sukuan ito.
There was one time nung bagyo, mahina ang negosyo. I had only two na, um, two na staff. So, nag, nag-leave yung isa. Yung isa naman nagkasakit dahil puro ulan. Ako ang nagluluto. Mag-isa ako ang magluluto. Ako maghuhugas. Ako magbe-bake. Ako magbabarista. Ako ang magsaserve.
Patunay sa kanyang determinasyon si Don Don na kanya ng empleyado mula nang magbukas ang coffee shop.
Ano po ginagawa niya po para mapaano po itong cafe? Yan ma'am, dapat maging masipag po para maabot natin yung pangarap natin.
Laking pasasalamat din ni Briley sa The Dream Art Cafe at pati na kay Christine.
Ah, marami rin ako, ma'am, na natutunan sa pag-work ko dito, mga Like um, barista, hindi naman ako talagang barista pero uh, naanos ni ma'am nga agisursuro. Um, ganun din ma'am sa may ah, pagluluto po sa may kitchen.
Mensahe ngayon ni Christine, naway maging patunay ang The Dream Art Cafe sa lahat ng may pangarap na kaya nilang abutin ito basta't may determinasyon at tiwala sa sarili. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.